Bago lang sa grupo nyo. Duterte supporter ako. Even though I, no, until the last drop of my blood, Duterte pa rin ako. Kasi
Oh, until the last drop of my blood, Dutae pa lang daw siya. Dutae, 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 Dutae to, daw talaga siya. Ma'am Che, shoutout kay Ma'am Che ah. Ah, sige, tuloy.
Marami kami dito sa Luzon na pinaglaban ang adhikain ni former President Rodrigo Duterte pati na kay Vice President, no? Ako, noon, kibali sa Unity Team ako, parteng Mindanao, pinaglaban ko. Pero si Bangag, hindi.
Ang galing ng mata. Tinawag si PBBM na bangag ng matandang ito. Wait lang ah, hanap lang po ako ng picture ng ating mahal na Pangulo kasi tinawag kasi siyang bangag, okay? Tingnan natin kung sino yung mukhang bangag sa inyong dalawa. Tingnan natin kasi ako wala namang problema eh. No, kung tatawagin mo yung Pangulong bangag, sige. Pero papatunayan natin sa mukha kung sino yung totoong bangag. Kasi kayo hanggang salita lang eh, wala naman kayong mga ebidensya eh. 'Di ba? May picture ba ako dito sa computer ko? Wait lang ah. Hanapin ko lang. Kasi bangag daw eh. O, katulad nito. Asan na ba yun? Katulad nito. Asan na yun? O, katulad na lang nito. Sige, sige, sige. Pagbibigyan kita. Sino yung bangag sa inyo? Sino? Oh, ikumpara mo naman yung mukha mo, Manong, sa mukha ni PBBM. Ikaw yung mukhang binagyo na ng 10 beses yung mukha mo eh. Hindi lang 10 beses. Di na mabilang. Di ba? Oh. O ngayon, sinong bangag? Oh, wait lang ha, para maganda yung laban ha. Kasi animal tong matanda na to eh. Oh. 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 Sino ngayon yung bangag? Ang layo ng mukha mo. Putang ina yung mukha na yun. Parang sinampal ng 10 demonyo eh. <clears throat> Ang yabang. Diba? Sino yung bangag?
Si PBBM ba o itong matandang ito? Putang ina mo ka, matanda ka. Kung malaki yung respeto ko sa mga matatanda, pero pag ganyan ka, animal ka.
Nanawagan ako kay Bangag, hindi mismo ako pinansin.
Sino ba yung papansin sa'yo? Bangag ka nga! Kakambal ni Morales, magkamukha nga sila ni Morales. Oh. Magkamukha nga sila, no? Baka tatay ito ni Morales. Nanawagan daw siya kay Pangulong Bongbong Marcos pero hindi siya pinansin. Eh bakit ka naman papansinin? Sino ka ba? Sino ka ba? Hindi ko po alam pangalan ng pangit na matandang ito eh. Nakita ko lang dun sa isang live kagabi, nag-away-away sila dun. Nagrarambulan sila dun. Nagrarally sila. Sabi ko nga, nag-comment ako dun, tumalon na kayo. Oo, tumalon kayo pababa. Tangina, ilang piraso lang sila dun. Noon, 31 piraso sila, kagabi ilan? 21 na lang. <laughs> Oh. Putang ina. O, tuloy natin.
Sa lahat ng mga mamamayang Pilipino, panahon na natin ay balik ang liderato ni Presidente Duterte dahil siya ang the best president ever.
Putang ina mo. Anong karapatan mo na sabihin yan? Eh, tapos na siya. Tapos na yung pagiging presidente niya. Tapos ibabalik mo? Eh, di balik mo. Alam nyo, gamit-gamitin naman siguro ninyo yung inyong mga utak, ano? Isipin ninyo, pwede pa bang ibalik? Nasa batas ba yun? Pwede ba yun? Mag-isip kayo. Ang tanga. Grabe, nakakahiya talaga. Oh, nananawagan sa mga Pilipino. Ibalik nyo daw si Digonggong. Saan ibabalik? Sa kulungan. Oh, real talk. Ano daw? Real talk. Kinang ina mo. Idol, sorry po ha. Huwag kang mag-alala, puking ina din ng nanay mo. Oh, salsalin mo. Salsalin mo, pitikin mo yung tinggil ng nanay mo. Putang ina mo. <laughs> Oh. Ay, welcome po yung basher dito ha. Kailangan ko ng basher ngayon, please. Come on, baby, baby. Come on. Pasok na kayo. Oh.
Na nagdaan ng mga presidente sa buong bansa natin. How many years, dekada? No? During the time of Presidente Marcos Sr., no? Wala nang
Ano? Oh, ano? Anong sinasabi mo? Ha? Anong sinasabi ng kulangot na matandang ito? Anong sinasabi mo? Itong matandang ito, parang ano ba? Parang may TV ba to?
May TV ba itong matandang ito? Diba? O, pakita ko nga sa inyo. Papakita ko. Ayan o. Oh. Yan. Parang may TV itong matandang ito ah. Putang ina mo ka, papanaw ka na. Nagrally-rally ka pa dyan. Di ka naawa sa katawan mong dugyot ka, matanda ka. Ah, tingnan mo. Kaninong tatay ito? Ala, may baliw dyan sa ano. Ala, wait lang ah. Ba't may baliw dyan? Wait lang po ah. May baliw. Ayan oh. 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 Anong tawag dyan? Kaninong ano yan? Kaninong tatay yan?
Doon sa kanyang presidente, sa kanyang pagkaliderato dito sa bansa natin. Lahat ng droga, lahat na mismo ng mga kriminal, lahat ng mga rapist, kung ano man sindikato at
Putang ina! Lahat daw ng rapist. Aba, Quiboloy!
KO!
Quiboloy! Lahat ng rapist, anong ginawa?
gobyerno, nasa wata ng ating Presidente Duterte. Ngayon, ito ba ang saka?
Putang ina mo ka, matanda ka. Lahat ng rapist, kaibigan ni Digong. Lahat ng drug lord, kaibigan ni Digong. Ang pinapatay lang, yung mga maliliit na tao. Tangina, kung tatay kita talaga, pag uwi mo ng bahay, tatadyakan kita. Kung lulo din kita, ganun din gagawin ko sa'yo.
KO!
Tatanga-tanga.
No, inaanon kita, ordinaryong tao ako sa bansa natin. Kayong nasa Congress, no, pinagdikdikan ninyo si Presidente Duterte. Ang problema ng bansa natin, marami nang nagugutom. Marami ng mga tao doon sa bundok sa Mindanao, mga Manobos tribe, nasa bukid pa rin, nasa ibabaw pa rin ang bundok, anong kahoy
No, marami daw nagugutom. Mabigyan natin ng solusyon yan, putang ina mo ka. Tumae ka, kainin mo yung tae mo. Oh, gago ka. Eh kung magutom ka, magutom ka. Kasi kung tamad ka at hindi ka nagtatrabaho, magugutom ka talaga. Putang ina mo ka. Lamunin mo yung dumi mo para hindi ka magutom. Tatanga-tanga.
KO!
ang bahay.
Okay, sir. Ano po ang dahilan bakit kayo pumalag sa
Pumalag ako sa Defenders dahil hindi na mismo tama ang liderato ni Mamaya. No?
Sino bang Maya? Sino ba yon? Sila-sila yung nag-aaway eh. Oh, may Maya daw na Duterte supporter at may defender silang grupo na tinatawag. At yun, nagwatak-watak na sila. Kasi nag-away-away sila. Kasi, ang sabi daw ni Maya, ang papangit daw ng mga member. <laughs> Kaya nagalit sila, kasi ba't daw sila tinawag na pangit? <laughs> Mami Noa Maria, shout out! Di panoorin nyo yung live nitong tao na to. Ng may-ari ng channel na yan. Yun yung pinag-awayan nila. Kasi ang papangit daw ng mga member. Eh, nagalit ngayon ng mga member. Nagkalasan ngayon. <laughs> Putang ina. Pati pala yung kapangitan ninyo dyan, issue. Ha? Walang jowa naman, oh. Oh.
Dapat kung defenders, pinaglaban natin si Presidente Duterte, wala tayong diskriminasyon. Wala tayong diskriminasyon sa ating pagmumukha.
<laughs> Walang diskriminasyon kasi. Oo. <laughs> Wag naman bakit issue ba yung mukha? Naging issue ba yung mukha? Huwag naman ganun. Ay, grabe kayo ah. <laughs> Oh, sige, sige, tuloy natin to. Tuloy, tuloy. Nag-aaway-away. Masaya to eh. Nag-aaway-away sila eh. Oh.
Hindi ang pangit o ano pa man yan. Dahil tayong lahat ginawa ng Diyos, walang pangit sa atin.
Oh. Eh, ito. Ito ah. Oh. Ibalik natin para masaya. Ituloy-tuloy natin ha, pakinggan natin.
Pumalag ako sa defenders dahil hindi na mismo tama ang liderato ni Mamaya. No? Dapat kung defenders, pinaglaban natin si Presidente Duterte, wala tayong diskriminasyon. Wala tayong diskriminasyon sa ating pagmumukha. Hindi ang pangit o ano pa man yan. Dahil tayong lahat ginawa ng Diyos, walang pangit sa atin sa daigdig nito. Oh, di ba? So, ngayon,
Totoo naman, wala namang pangit. No? Wala naman talagang pangit. Kaso ang inyong ginawa naman talaga tayo ng Diyos, wala namang pangit sa atin. Kasi siya naman yung gumawa, di ba? Kaya nga lang, ang leader ninyo, sinasabi sa inyo ngayon, pinapamukha sa inyo na pangit daw kayo. Hindi nyo matanggap, ano? Oh, wala. So, isa lang ibig sabihin dyan. Wala kayong pagkakaisa dyan kasi bakit? Kaunti lang nakarating sa inyo eh. Oh, yung sinasabi niyong Maya kung sino yan, di ko kasi kilala eh. Yun yung may malaking na pera at nagamit kayo. Kaya dahil nagamit kayo, nanggigil kayo ngayon. Oh, para klaro ah.
labi na sa parteng Visayas, sa parteng Region 8, nahuli mismo ang yung nag ano kay Congressman Richard Gomez, vulgar na kung sino ang masisinit, no? Kaya kayo mismo ang nasa kay Bangag, kung pwede, umatras-atras na kayo, alang-alang sa bansang Pilipinas, sa mga
Ha? Aatras kami? Sino ka ba para turuan mo kami? Sampalin ko yung utak mo eh.
Huwag yung muka. Ay, naawa naman ako sa mukha mo. Yung utak. Ang ina, tuturo. Sa tono ng pananalita na matandang ito, parang hinihikayat po tayo na lumipat na kayo sa amin. Kasi tagilid na kami dito, tulungan nyo kami. Kami lilipat? Sipain pa kita eh.
Mamamayan natin Pilipino. So, kung totoo kayong maka-Pilipino, bakit ididikdik ninyo kang Presidente Duterte?
Bakit? Kung hindi ba kami sumama dyan kay Digong, hindi na kami totoong Pilipino? Wag mo kaming, alam mo tanda, kung nasa harapan lang kita, hahamunin kita ng suntukan, eh, babaliin ko yung mga buto mo eh. Putang ina mo ka. Ha? Wag mo kaming idadamay. Wag mo kaming isasama dyan sa mga mamamatay tao. Ha? Oh. Bakit mo kami isasama dyan? Eh, mamamatay tao yan. Tapos gusto mo, pag hindi, sinasabi mo dyan, pag hindi kayo sumama kay Digong, hindi kayo totoong Pilipino. May ganun ba? May ganun? May rules? Eh, paano ba yan? Sa mga nanonood sa akin, pag hindi daw pala tayo kumampi kay Digong, eh, hindi daw tayo totoong Pilipino niyan. <laughs> Ano masasabi nyo dyan? Ah, sige nga!
Ang dapat ng mga drug addicts, drug lords, sa tayo lahat mag-dissolve yan para maging maayos ng ekonomiya ng bansa natin.
Oh, patayin niyo yung, ano, patayin niya yung anak niya kasi addict yun eh. Oh, sino pa yung drug lord? Anak niya din, patayin niya kasi addict yun eh. Oh, bakit hindi niya mapatay-patay? Ha? Walang hiya naman tumatandang ito.
Ang mga estudyante, maraming nawawala. No? Maraming batang nawawala sa ngayon. Bumaha ang krimen, bumaha ang shabu, lahat na droga. Bakit pinalayas ninyo, pinalaya ni Espinosa? Si Kerwin Espinosa. O, saan na ang ating batas na may batas tayo na i-dissolve lahat?
Kung ano kasi yung nakikita ng matandang ito sa TV, naniniwala na agad. Di ba? Yun yung nakita niya eh. Naniniwala na agad. Kasi yun yung nakasanayan ng mga tangang matanda. Okay? Na pag ano yung lalabas sa TV, yun na yun. Ah. Alam nyo, maraming nakukulong na walang kasalanan. Oo, maraming ginagawan-gawan lang ng ebidensya para mapakulong lang yung isang tao. Maraming na-frame up para mapakulong lang. Nangyayari po yan sa totoong buhay, hindi lang sa pelikula. And then itong gagong matanda na to, kung tumae yung idol nila, kinakain niya rin kasi masarap daw eh.
Oh, ano yung ibig kong sabihin? Na kung ano yung nakikita niya, 100% naniniwala na agad. Di ba?
KO!
Oy, salamat Roy Market sa iyong pa-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po ah.
Lahat ng dugo sa bansa natin para ang kinabukasan ng ating mga estudyante, mga anak natin maging maayos. Hanggang dito na lamang
Bakit? May kinabukasan ba yung 3 years old na bata na namatay sa panahon ni Digong? Na nabaril? Nasaan na yung kinabukasan nun? Imbis na mabuhay pa yun, buhay pa yun hanggang ngayon. Wala na. Imagine kung anak nyo yun, mamatay sa panahon ni Digong, anong mararamdaman nyo? Sige nga. Oh, anong mararamdaman nyo? Magagalit kayo kay Digong. At siyempre sa matandang ito, baka mamaya, tadyakan ko pa yan. Diba?
ako. Salamat sa mga vlogger dito ngayon.
So, yun po yung ano ng matandang ito, no? Yung kanyang katangahan. Pinakita niya kung gaano siya katanga, gaano kabobo, gaano ka inutil, gaano ka walang silbi. Libing mo na lang yung sarili mong animal ka. Ha? Wala kang silbing matanda kang gago ka. Sa totoo lang. Ah, may mananawagan ka pa na bumaliktad na kami? Tatanga-tanga ka? Oh, deserve nyo yan. Mag-away-away kayo dyan. Mag-away-away kayo dyan. Ha? Kami dito magpa-popcorn lang.